Love, yun yung ano mo eh, yun yung realm mo. I just want to be support sa ginagawa mo. Pero may ganun talaga siya.
Hmm.
Though ang dami niya talaga nasusulat na kanta para sa akin na ako lang ang nakakarinig.
Mm, mm.
Sa bahay, meron siyang ginagawang project eh. May pinarinig niya na yung isang song na natapos niya for that EP na gagawin niya na ako lang nga ang makakarinig. Parang stages ng relationship namin.
Mm.
So yung natapos niya na is yung ligawan, tapos yung in the middle, yung nagdadaan kami sa pagsubok. So ang kakatuwa yung mga kanta niya.
Tapos hindi namin maririnig to.
Sabi ko nga sa kanya, sige na love, kasi si Kuya Erickson naman, sinasabi lagi na artist ka namin ah.
Oo.
Kasi hinihintay ka lang niya. Gusto nga siya gawin ni Kuya Erickson na parang worship artist ng Cornerstone Music before.
Gospel, ano.
Mm.
Pero, ayun nga, ano siya, parang, hindi, ano realm mo yan.
Right.
I just,
So, having said that, at tumanggi siya, you didn't consider looking for anybody else?
Dream na makita ko kinakanta ng dalawang tao.
Ah, not you.
Ma'am Reg tsaka Tita Ogie, ganyan.
Hmm.
Magka-version sila ito, baka sumabog utak ko talaga.
Hindi mo nilapit pa yan?
Yung pagka-starstruck ako kay Miss Reg, ha. Alam niyo, meron kaming collaboration na ang tagal na namin pinag-uusapan. Pero every time maglalakas loob ako na i-text si Ate De, <laughs> Ate De, tara record na tayo. Na, kinakabahan ako.
Okay.
Oo, bumubuelo pa rin ako hanggang ngayon. Pero baka pag narinig ni Miss Reg to ngayon, ah, gusto mo pala. <laughs>
Mm.
Oo.
Pero ano, sige, try ko, try ko.
Kasi wedding nila yata next year.
Ah, talaga?
I think.
Ulit?
Oo. So it could be the best.
Wow.
This could be the best time to offer it.
Yun lang, si Sir Ogie, di ba? Songwriter din. Malay mo, mayroon pala siyang i-release na para sa kanila. So, minsan, paano din. Pero, we'll see. <laughs> Tingnan natin. Lakas ng loob ko.
Mm, mm.
Yeah.
Yeng, kumusta na ang ano mo, musicality mo at ang artistry mo 10 years since you released Ikaw? And magto 2 decades ka na after winning PDA.
I think isa sa mga consistent talaga about me is I really love to explore different kinds of sounds. Kaya when you say Yeng, though natataka na nga ng pop rock artist, ganyan. Pero if you hear yung aking body of work, halo-halo eh. Meron akong novelty, meron akong ballad, meron akong, yun nga, pop rock, merong pop-pop.
Mm. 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 Mm.
So, I just really love exploring. Until now, yun talagang ugali ko. Dahil ako po ay, ano, mabilis din ako mabored. So, like for example, itong bago ko pong single before namin release, title nung song na yun is Babala.
Mm.
Funk pop yun, no? So, parang inano ko lang yung heart ko, ni-stretch ko ba, na gusto ko naman ng ibang sound para Bukod sa excited ako, excited din yung fans ko. So sa akin ganun lang, continue exploring, continue growing.
Reinventing yourself din, no?
Medyo, do kalma na sa buhok ha, hindi na ako masyadong loud, changing clothes.
Oo. Oo. Oo.
I think mas kalma na nga rin ako sa outfit. Mas wild ako before.
Correct.
Pero yun yung isa sa mga changes din since I got married. Mas naging, ewan ko, sa coloring ng hair, tsaka sa forma, mas kalma na. Mas wala na masyadong <laughs> pinaglalaban.
Sa nails na lang.
Oo nga, makikita mo nga doon sa surprise video kung gaano katagal yung ginawa eh.
Sa kuko na lang.
Kasi iba-iba yung kulay ng kuko ko.
<laughs>
Parang every 2 weeks kami nagsushoot, so parang more than a month. Yeah.
Yeng, would you say na, I don't know kung parang pinagdadaanan to ng lahat ng mga artist na medyo tumatanda na, nahihirapan na kayo, di ba?
Gusto ko yun. <laughs> Naramdaman ko uric acid ko.
Ilang <laughs> years ka na officially in the business?
17 years, yes.
17. Sa tingin mo ba sa 17, mahirap nang gumawa ng isang hit ulit? Kasi in the context of, ang dami ng bago, andyan na yung mga young ones.
It's either you just let it affect you that way kasi yung pagka-intimidate what's going on in the landscape of the music industry. Parang, oh my God, pwedeng ganun. Oh my God, sobrang dami ng bagong artists. Paano na yan? Napaghuhulihan ako. Or, this is so exciting. So many new artists to collaborate with and so many sounds na pwede ko pakinggan to influence me. I think more than anything, yung pangalawa ko, yung parang, wow! Ang dami mga bata. Tapos parang, you really have to know kung what season you're in eh. Parang lahat tayo anak ng Panginoon. Lahat tayo may panahon. You have to celebrate kung sino yung binibigyan ni God ng spotlight right now and honor that talent. Kasi napaka-talented naman talaga. At matagal nating hinintay na maging ganito kayabong, ano ba yun, kalago <laughs> ang ating, ano, ang OPM. Kasi nung panahon namin nila Eric, yun yun eh. Parang nung era ng Eraserheads, nung time nila, parang wow, gold, that's the golden ano era of OPM. Tapos nagkaroon ng time, biglang pumasok nga yung banda scene, di ba? Yung sina Ate Kitchie and all. Nagkaroon ulit ng, hindi, ito yung golden era. Tapos biglang nagpahinga, foreign acts na naman yung mga nasa chart. So sa akin ganun, ito yung pinag-pray natin. Whoever yung ilagay ng Panginoon dyan, you celebrate it kasi lahat kami umaangat. Honestly, ako nararamdaman ko siya. Siguro, other people may say na parang, si Yeng hindi nagsusulat ng mga bagong kanta ngayon. Tapos lagi lang siya nag-release ng mga old songs niya.
I understand that they can see it that way. Pero for me kasi kakakuha ko lang ng catalog ko eh.
Yeah.
<laughs> Gusto ko rin siyang, as much as I want to release new songs, but these songs, yung mga minahal din ng fans ko. And now that I own my rights sa aking catalog, I want to be able to maximize it as well. As you said nga, I'm getting older and ang iniisip ko na passive income and stuff, excitement sa career ko, excitement sa fans pag pinakinggan nila may iba pa. Old song pero may bagong timpla. As in, bagong timpla talaga. So parang both ways kayo, di ba, na nakikinabang, nasasayahan dun sa ginagawa mong proyekto. So parang, they can say na parang wala siyang nire-release. Hey, you have to know your season eh. Ito yung season ko right now and I celebrate that. We make the most of it. We take it to kung saan namin pwede pa siyang dalhin. That's why we're also doing this, to send out that message to people. Still, yung linya na yun na ginawa namin simula na nakuha ko yung catalog, that it is really possible for artists to own their music. Na sana maging norm na rin siya in the future so that yung ano, parang fairness din ba? Para lahat tayo ay umangat din. Tsaka yung kanya, babalikan ko po yun na nararamdaman ko talaga. Yung mga bata ngayon, yung contribution nila sa concert scene, kami din. Grabe din yung bookings namin. Grabe din yung eksena na nagagawa. Kasi pag pumunta ka ng Spotify, you will review eh. Sino kayang katunog nitong ganyan? Tapos magsasanga-sanga yun. Babalik ka din eh.
May domino.
May mga bagong listeners ngayon biglang napapakinggan, eh, ang ganda pala ng song ni Ate Yeng na ganito. Dahil may pinakinggan silang ganitong artist. Maybe was influenced by me at some point. Kaya may, "Uy, ang ganda, parang magkahawig, ang ganda ng song na yun." So, ang dami ring nagba-backtrack. At saka yung ano din, ito pa, sorry, sobrang daldal ko, ang bilis ng utak ko. Yung TikTok din. Minsan hindi mo rin malalaman na yung old song mo, biglang naging hit song ulit.
Correct, correct.
Miss Sarah Geronimo na lang, for example, di ba? Yung love song niya, bigla na lang sinayaw ng lahat.
Maybe this time.
Just because it ano, nakakatawa yung ginawang step. Pero biglang nakikinig ulit yung, ang ganda nga pala ng kantang to. So parang ganun lang. It's season-season din siya eh.
Yeng, if you're going to look back lang, nung ginagawa mo yung Ikaw, nasaan stage ka ng career mo, ng life mo? And if you're going to rewrite ngayon ang Ikaw, ano yung babaguhin mo?
Nasa stage ako ng life ko noon talaga na pinag-pray ko na kay Lord. Lord, handa na akong magka-boyfriend and if ever you show me that one person na makita ko talaga na parang seryoso sa akin at yung nararamdaman ko sa puso ko na parang swak kami, God, I'm also ready now to get married. Talagang yun yung season ko na yun eh. Kaya yung buong content ng kanta na yan ay punong-puno ng sinseridad. Dahil yun din talaga ang yugto ng buhay ko at that time. Kaya dun sa babaguhin, wala. Wala akong babaguhin. Kasi kung paano siya lumabas nung sinulat ko yun sa eroplano ng 1 hour and 45 minutes, yun talaga yun. Kaya ano, parang sobrang ano nga niya, parang sensitive sa akin yung may gagalawin. Kasi how magical yung experience din for me writing that song. Ayoko siyang mataint ng anything. Grabe, lumabas siya ng ganun. Ganun, ganun na siya.
Tago mo pa yung ano na yun, paper na yun.
Hindi nga eh. Yun ang ano ko.
Oh, no.
Hindi ako maimis ng gamit.
Tinago mo, mahal yun.
Oo nga. Pa-auction natin pagka masyonders na masyonders na.
Oo.
Di ba, no? Yung paper kung saan mo nila sinulat yung
Mahal yun.
Mga scratch.
lyrics
Oo.
Mga sketch.
Pero nung ginagawa mo yun, wala si Sa tabi mo.
Wala siya.
Anong flight mo nun, Yeng?
Wala, wala siya. To Zamboanga.
Zamboanga.
Domestic flight pa.
Domestic flight, 1 hour
Take to Zamboanga, no?
Zamboanga.
Nakasulat ka ng kanta.
Dalawang kanta yun. Salamat Din is after my gig naman in Zamboanga. Tapos yung Ikaw, papunta akong Zamboanga.
Which is the fastest na nagawa mong song? Yun?
Hawak Kamay talaga.
Ah, Hawak Kamay.
Sa PDA.
Bilis lang talaga.
Ilang minutes?
Less than an hour eh. Natapos ko siya eh.
Less than an hour.
Yung Salamat parang ano eh, it took me days yata. Kasi pang grand final song ko siya eh. So may mga things ako na in-edit out, parang aray ko to. Kikringe ako. <laughs> Mga ganyan. Yung Hawak Kamay din, yun din, wala ring editing. So, may mga magical songs kasi na gano'n, eh, parang unicorn. Ay, huwag natin gagalawin. Diyan ka lang. Okay na yun.
Yan, sa dami ng nag-interpret ng Ikaw, kaninong version yung pinaka nagustuhan mo?
Kanino ba?
Kasi may mga foreigners, di ba? Na kumakanta.
Meron.
May mga napanood ka ba?
If I'm right, wait lang, hanapin ko lang. Baka magkamali ako. Sino ba? Wait lang. <laughs> Hindi particular eh, pero magical siya kapag kinakanta ng mga foreign acts. Kunyari, may nag-try kumanta na K-pop, ganyan. Ah, umabot na yung kanta dun. <laughs> Parang gano'n. May ganong feeling lang. May magtatag sa akin sa Twitter, "Oh my God!" Kahit mali-mali yung lyrics. Parang, umabot talaga dun. Na, ano, parang sa dami ng OPM na pwede nilang i-cover, napili nila yung song ko. Ganon.
Thanks, Yeng.
Thanks, Yeng.
Thank you.
Yung photo naman.